Hello guys, ang gagawin ko ngayon guys, magpalit ako ng bushing sa body ng 155. Yan. Yan, tatanggalin ko yan guys. Ito ang ipalit ko guys, oh. Yan, ipalit ko dyan guys. Tatanggalin ko yan. Tanggalin ko yung may welding yan guys. Yan ang ipalit ko guys. Yan, palit ko dyan. Tapos tanggalin ko muna yung ano guys, yung gulong. Tapos guys, yung ano, swing arms. Yan guys, oh, yan oh, kinainan na yung ihi guys, oh. Maluwag na talaga yung ano sa swing arm. Pag alugin mo, maluwag, oh guys. Tatanggal ko na. Pupukpukin ko yun guys, yung bushing yan guys. Oh, tanggal ko na guys. Yan, tanggal na. Yan, papalitan ko ng bago guys, oh. Yan, bago. Palit ko guys, dito yan. Yan. Medyo ano guys, masikip. Linisan muna natin guys. Tapos yan, medyo masikip guys, oh. Grinderan natin ng ano sa labi guys para papasok yung ano, yung labi niya yan. Grinderan natin. Tapos ipasok muna natin guys. Tapos pukpukin natin guys. Lagyan natin ng ihi guys, yung ano, bushing. Tapos sabay pukpok para hindi masira yung bushing guys. Yan. Oh. Pasok na guys, oh. Okay na guys, oh. Weldingin ko guys kasi ano, para hindi matanggal siya. Yan. Tapos kag-grinder ko konti lang grind guys. Guys, madali lang palitan yan guys. Bushing ng ano sa body ng ano 155. Iba rin yung bushing sa ano guys, yung sa swing arm. Yan guys. Kinabit ko na yung swing arm guys. Tapos yung washer guys. Lagyan mo yung washer yan guys, yung medyo malaki. Para yan. Tapos ipasok mo guys. Yan. Para hindi lulubog yung ulo ng ihi guys. Para hindi lulubog doon sa swing arms. Yan. Yung iba kasi lumulubog na eh doon. Paghigpit doon sa likod, sa gilid, lulubog na eh. Oh, okay na guys. Thank you guys. Oh, okay na guys. Thank you sa pagpanood guys. Subscribe, like, share. Salamat po.